Great, great morning, Malayang Puso. Ayan, nandito na naman ang inyong lingkod upang mag-update sa mga nangyayari sa Davao. At ang patutungkulan natin dito, itong mga vlogger na nagsasabing walang nangyari sa 2 araw na paghalughog ni General Torre kasama ng kanyang mga kapulisan. At pinagtatawan nito ng mga vlogger na tong mga nandyan sa Davao. Vlogger na nandyan sa Davao, pinagtatawanan si General Torre kasama ang mga kapulisan dahil hindi nakuha si Quiboloy. Ano ba naman yan mga vlogger, kayong mga nandyan sa Davao? Eh, ito palang Kingdom of Jesus Christ ay napakalawak. 30, mahigit 30 hectares ang lawak nito. At maraming mga establishmento sa loob, paaralan ang nakatayo. Maraming mga building na pwedeng halugin, pwedeng pasukan ni pagtaguan o pasukan ni Quiboloy. Kaya kung tutusin yung dinalang mga kapulisan dyan sa Davao ay kulang sa 30 plus hectares na lawak ng ano na to, ng Kingdom of Jesus Christ compound. Kaya nga malawak at kulang na kulang yung mga kapulisan kung tutuusin. At saludo tayo kay General Torre at sa mga kapulisan na nagtsatsaga at na hanapin itong si Quiboloy at gampanan ang kanilang mga trabaho bilang mga alagad ng batas. Marami man binabatikos sa inyo yung mga membro ng KOJC, itong Kingdom of Jesus Christ, ay okay lang yun na hindi nyo na sila sagutin kahit magsigaw sila, kahit tinatawag kayong hindi kayo tao, kayo yung mga hayop, wala kayong Diyos. Okay lang yun, huwag nyo nang patulan. Basta <laughs> ginagampanan nyo yung trabaho ninyo. Saludo kami sa inyong mga naka-antabay dyan ng mga pulis. At yung sinasabi ng officer or member man ng Kingdom of Jesus Christ na to na pupunta sila sa Malacanang at magsisigaw o sisigaw na bumaba, mag-resign itong si PBBM at hindi sila aalis sa harap ng gate ng Malacanang hanggat hindi bumababa sa pwesto si PBBM. Yung sinabi nilang araw, yung tinakda nilang araw at oras ay hindi nangyari. Eh, ang nakita po natin doon, ito pong si Attorney Butanding, si <laughs> Attorney Roque, yung nagngangawa doon, hindi nga lang sa Malacanang, kundi sa Mendiola. Doon siya nagngangawa, doon siya ano-ano mga pinagsasabi niya doon. Eh, yung sinasabi nilang 8 million na miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ay isa palang drawing. 8 million lang siguro sa social <laughs> media. Pero yung actual eh wala pa yatang 100,000. Baka 5,000 lang ang nandun eh. But anyway, wala sanang ganito, wala sanang ganitong mga pangyayari kung itong si Pastor Quiboloy ay hinarap niya yung akusasyon sa kanya. Senate hearing pa lang, eh, dapat nilinis niya na yung sarili niya doon. Dapat dumalo na siya sa pagpaanyaya sa kanya. Nilinis niya na yung sarili niya. Hindi yung ang dami niyang mga hinihiling, mga kondisyones para humarap lang sa Senate hearing. At tinutukoy niya pa itong korte natin hanggang walang binababa sa kanyang hindi korte ang maglitis sa kanya, hindi siya harap. Eh ngayon <laughs> meron na siyang warrant of arrest, eh ganun pa rin yung ginagawa niya. Tumatago, nagtatago sa palda ng kanyang mga miyembro. Dahil todo suporta naman talaga ang kanyang mga miyembro. Eh, talagang matindi rin ang training, matindi rin ang turo nito ni Quiboloy sa kanyang mga miyembro na Hanggang kamatayan ay babantayan siya. At ito nga, napaulat na merong mga hinimatay, merong namatay. Pero sa totoo lang, ang nakakaawa po dito, hindi ito si Pastor eh. Hindi itong Pastor Quiboloy na to ang nakakaawa, kundi yung nakakaawa, yung mga taong nabudol niya. Di ba? Hindi mangyayari yung mga bagay na yon. Wala sanang pagpunta ng mga kapulisan kung itong si Pastor Quiboloy ay humarap o hinarap niya itong kanyang problema, itong mga akusasyon sa kanya. Eh kaso, siya naman ay nagmatigas at sinisigawan pa nga ng <laughs> alipores niya na mag-resign itong si PBBM dahil hindi daw leader, kundi leader ng mga ng diablo, ng demonyo, kung ano-anong pinagsasabing gano'n. Nakakalungkot na ganito yung nangyayari dyan sa isang relihiyon sa Davao. Hindi naman mabuti kung ano yung relihiyon nyo, mabuti kung yun yung gusto nyo sundin, wala namang problema. Ang mali dyan, eh, merong ang inaakusa sa kanya eh. Eh, bilang mga miyembro, dapat hindi nyo tinotolerate ang ginagawa ng inyong leader, ng inyong officer, ng inyong membro. Pag nagkasala sa batas, harapin. Huwag yung kayo yung pagsasangkalan ng mga miyembro. Kaya yan. Hopefully mahuli, makakuha to si Quiboloy para matapos na ang issue. Kasi marami mga problema sa Pilipinas na dapat pagtuunan. Eh, mukhang nakakasentro ngayon ang lahat sa paghuli dito kay Apostol Quiboloy.